Magandang gabi. Ako po si Darillo at kasalukuyang nagvi-video sa mga oras na ito. Kami po ngayon ay nasa lobby at nagpi-picture taking. Pagmasdan mong mabuti ang isang taong ito na may astang, astang uh, batang may laban daw. But anyway, pasensya niyo na kasi abnormal siya. At ito naman pong pangalawang makikita ninyo ay ang aking office mate na walang humpay ang text kahit operator, check operator message na ang lumalabas. Check operator service pala po. Pasensya na sa wrong gramming. Okay. At meron pong guard na kasalukuyang natutulog. Kita niyo ba? Malamang hindi, dahil natatakpan siya ng mga salamin. Pagmasdan ng mga ilaw, parang stars. Yan lamang. Ang inyong lingkod, Darillo.